Dahil masyadong makapal at mabilis lumago ang buhok niya, kailangan niyang pumunta sa salon bawat kalahating buwan. Sa tuwing may mga babaeng nakakakita sa kanya, hindi nila mapigil ang magtanong tungkol sa kanyang sikreto. Sabi niya, bawat araw ay gumagastos lang siya ng 2 piso mula sa isang kalbong anit. Ngayon ay hinahangaan na ng lahat ang kanyang makapal na buhok. Ang sikreto, simple lang. Pagkatapos ng bawat paghuhugas ng buhok, gumagamit siya ng DHT Serum at minamasahe ito ng banayad. Dahil dito, ang kanyang buhok ay tumubo ng parang kabute pagkatapos ng ulan. Kahit na dati ay manipis at madaling maputol ang kanyang buhok, pagkatapos gumamit ng produktong ito, napalakas ito mula sa ugat hanggang dulo. Ang resulta, mas makapal, mas matibay, at mas makinang na parang bagong treatment sa salon. Para sa mga may M-shaped hairline, pagkalagas ng buhok dahil sa genetics, o kahit pagkakalbo, siguradong may solusyon ito. Mura na, pero ang bisa ay kahanga-hanga. Lalo pa, ang serum na ito ay naglalaman ng katas ng ginseng, na tumutulong sa pag-repair ng hair follicles at nagpapabilis ng pagtubo ng buhok 10 beses kumpara sa ibang produkto. Gamitin lang ito araw-araw ng may tiyaga at tiyak na magkakaroon ka rin ng makapal, malago, at malusog na buhok tulad ng kay Kuya.